Hi guys, good afternoon guys. Welcome na naman sa ating panibagong vlog guys. Kasama ko yung magandang ano ko anak ko. Ayun oh guys. oh. so yun guys, ah, samahan niyo kami guys. Mamako ka tayo guys kasi nga para manumbalik yung ano natin. So dito guys, uh, dito tayo mamamako guys. before anything else, pala guys, uh, please subscribe my YouTube channel guys, Jeremy Maata Vlog and then yun nga, dito tayo guys sa ano na sa lugar namin guys ayan guys oh so, ayan so kasama ko yung ano ko yung Nika Jane so yun guys so tara guys samahan niyo kami guys so ayan guys oh so yun guys mama mako kami guys dito mama ko kami guys samahan niyo kami guys Ganti lang yung pako guys. So hanap-hanap muna tayo guys ng iba. Kasi miss na natin yung pako. Pako, pako from pawing. Yan o. Snack. <laughs> Hindi pa lang guys yung na natin na hanap na So, pa palang napakunahanap natin guys so napanap pa tayo ng iba baka meron pa One eternity later. Aye, aye, aye! Ito lock dito, diri tama. What? Ali. eh lagi tulog dito dito, diri pa ko. Yan si Nika. Nika. Ayan na Yan, ay. <laughs> yan si Nika kong maganda. So yan guys yung ano ay, ko. Ito? Yung kasama ko. ay ito kay lock ito Oh, yung ginakuha guys ng anak ko, guys. Lock Hindi na magpako. So yung pako guys medyo makintab yung ano. Medyo makintab yung dahon niya. Tapos yung lock dulo medyo mabalahibo yung ano. Yung mga dahon niya. So magkaiba magkaiba yung pako at saka yung lokdo so ito yun guys yung ano namin guys yung yung lugar namin guys so dito talaga kami guys sa sa gubat ng pawing papasok kumbaga sa tawagin guys is huron yan huron so kami ay pabalik na guys kasi nga parang konti lang yung pako guys So doon naman kami guys sa ibang ano lugar. So yun guys, hanggang dito na lang guys kasi nga kami pauwi na. So yun, bye bye. bye, -bye.